Mga ka-N J T V tropa, nandito kami ngayon sa Aquaverse, Pattaya, Thailand. Isa tong exciting waterpark na siguradong puno ng adventures. Kaya ready na kaming sumabak sa mga rides at attractions dito. Unang stop, syempre tickets. Quick check lang tayo sa tickets para alam nyo kung magkano ang kailangan nyo ihanda pag nagpunta kayo rito. Worth it ang bawat piso o bat.
So, we scan the Q R code.
Promise yan.
Okay.
At pagkapasok nga namin, agad kaming naglibot-libot. Una naming nakita itong surf up area. Dito, matututong mag-surf ang mga baguhan sa isang mini pool. Astig, di ba? Kita nyo naman, ang daming matututo at enjoy na enjoy sa pagpa-practice nila. At sa bahagi naman ito ng Aquaverse, meron ditong mini stage kung saan maaari kang makisaya sa mga pag-games at pa-contest nila. Saktong pahinga muna kami ni J G habang pinapanood ang mga naglalaro. Puro tawa kami sa mga games nila. Pero syempre, dahil hindi pa kami kumakain, na-realize namin na gutom na kami. Kaya diretso na sa pagkain. Ang cool dito mga ka-N J T V dahil kailangan nyong i-load itong wristband para makabili ng pagkain sa loob.
Top up tayo. Magpapatap up tayo kasi kailangan yung Q R code natin yung pambayad natin.
Walang cash, walang card, lahat digital. Sakto dahil hindi pa kami nagbe-breakfast.
I need to top up. How much do we top up? one thousand? Okay. Can I have your card?
one thousand baht. Okay? So, nadugasan tayo kasi akala ko card niya yung... So, this is, will be powerful, guys. So, we already have one thousand baht on, thank you, on our wristband. Whatever you wanna call this one. Okay? Bili na ulit tayo. Okay.
Okay, receipt.
So, the nachos is two hundred ninety-eight baht, guys. Okay.
Okay, thank you.
All right. And then, we will get a draft beer. I'll get a two, two draft beer sing, ha? Tapos, ubos na kagad yung laman ng ano, joke lang. <laughs> Ubos na kagad yung laman ng wristband natin. So, dito tayo pupwesto kasi sa harapan nito, marami nagaganap na, ah, presentation or pa-games. <laughs> Presentation talaga. <laughs> Kasi sobrang aga pa, guys. Ang taas pa ng araw natin. But later, uh, we'll show you around the, the, the whole, uh, Aquaverse Park. Ay, ang dami. Sobrang kokonti lang pala to.
Alright, and here we are, everyone. Say hello to the Ghostbusters.
Dito tayo.
We're inviting everyone, grab your seats, stand by here at the
So, ayan na yung kakarampot na nachos na order natin, guys. And we are watching the Ghostbuster show.
At habang kumakain, napanood namin itong Ghostbusters show sa stage na talaga namang medyo nostalgic para kay J G dahil kayang-kaya pa niyang sabayan ang mga theme song. Chill lang muna kami habang busog na busog at pinapanood ang performance.
Come on, everyone, you can now have your free photo with the Ghostbusters from the Ghostbusters movie.
Pagkatapos kumain, naisipan naming maglibot para ipakita sa inyo ang iba-ibang rides dito sa Aquaverse. Grabe! Ang daming pwedeng gawin dito. Iba't ibang slides at pools na pang-adrenaline junkies at thrill seekers.
Pero syempre, hindi kumpleto ang trip namin kung hindi namin susubukan ang isa sa pinakamalaking slide dito, ang Jumanji. Medyo kinakabahan kami pero ready na kaming harapin ang dalawang major slides at big drops. Tara't akyatin natin itong hagdan na parang walang katapusan.
Tayo. So, yan yung slides natin. Hintayin natin isa. So, dyan tayo mag-slides mamaya. Lakad tayo paakyat. Akyat pa tayo. Slides in here. Where do we go? Here? Okay. You must be this height. Okay? Hold it. So, ako muna sa harap. Ah, since you're heavy daw, you have to be in front.
Oh my God.
<laughs>
Hindi mo makikita.
Wait, wait, wait. Hold it. Hold it first, okay? Okay, hold it. Okay. Huh? Okay. So ngayon. Woo! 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 Ah! Ah!
I'm heavy.
What the fuck? That's a big drop. <laughs> That's a big drop, guys. Woo! Okay, let's go. Let's go to the next one. Okay, yan yung, yan yung drop, guys. That's the drop. That's a big drop going to that slide.
Because I'm heavy.
Unang slides, ang saya! Pero teka, hindi pa tapos dahil may isa pa kaming drop na susubukan. Ready na ulit kami sumabak sa susunod na drop at mas intense at sobrang kulit.
All right, this time we're gonna go with this one. Big, big.
Okay.
Okay. Kala mo, ay, lagi mo pa ako sa front. Ah. Okay.
Leg lock.
Okay. Hold.
Okay. Alright.
Thank you.
<laughs> Hold it. Hold it, hold it. Alright. Okay. Woo! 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 Wow! Woo! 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 Shit, nahilo na ako! Woo! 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 Ah! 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 Woo! Woo! Ah! Okay. Paano ako na? Paano ako naalis dito? There you go.
Kung akala niyo tapos na, hindi pa. Dahil sumabak kami sa pinaka-thrilling yata na ride dito sa Aquaverse. Ito ay ang Ghostbuster Big Drop. Ikaw ba naman ang mag-drop ng padapa sa pinakamatarik nilang slides? At dahil hindi kami pwede magdala ng camera, pero ang kitang-kita nyo naman ang taas pa lang ng slides. Ibang level ang thrill. Pero hindi pa rin kami tumigil dahil bumalik kami at sinubukan pa ang Ghostbuster Tube Drop, which is equally thrilling. Para kang nasa loob ng malaking tubo tapos biglang babagsak. Sobrang wild pero worth it naman talaga.
Is it playing? No. Okay. Alright. Hold it. Alright. Go. Woo! Woo! Fucking! Nakikita ko yun. Ah! Woo! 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 Fuck! Fuck!
Ah!
That one! Woo! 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 Woo!
Ah! Ah! Fucking sh- Oh God! That's a big drop, guys. Ano sabi mo?
Okay na.
<laughs> Ayaw na, ayaw na niya, guys.
I'm good.
Ayaw na niya sumakay. Sumakit na ulo niya. Imagine kanina, yan yung dinrop namin. Ganyang kataas yung drop. Kaya lang, there are some point on the rides na hindi mo makikita kasi madilim. And that's the exciting part kasi hindi mo alam kung saan ka tingin mo. <laughs> Okay, mag-wave-wave na lang tayo. Wave-wave pool.
After ng ilang rides, sabi ni J G, nahihilo na siya. Ako rin naman, medyo pagod na. Kaya nag-decide kami na mag-chill na lamang sa main pool. Sakto at may wave pool pa rito. Kaya enjoy pa rin kahit nagpapahinga na kami.
Ano ba? Ayan! <laughs>
Sorry, sorry, sorry.
Perfect ending sa Aquaverse adventure namin. Chill lang sa wave pool habang enjoy, enjoy. Grabe tong experience namin. Sobrang saya at exciting. Kaya kung gusto niyo ma-experience ito, ilagay niyo na ito sa bucket list ng next trip ninyo. Kaya tutok lang mga ka-N J T V sa mga susunod naming adventures. Salamat sa pagsama sa amin dito sa Aquaverse Pattaya, Thailand. Kita-kita ulit sa susunod na episode.